At tayo ay magpapadugo ng dalawang manok para dito sa ating bagong bukas na project. Dalawa yan kasi itong isa ay para sa pahintulot ng mga taong hindi natin nakikita. At ang isa ay para sa ikatatagumpay ng ating proyekto. Tama ba yun, mga idol? Okay, mga idol, at tayo ay magpadugo. Okay, mga idol, yan. Dito muna sa ating bucket, padugo natin. Yan. Para ito sa kaligtasan nating lahat. Okay. Yan.
Palaging may OT yan.
Yan, dito na dyan sa langang lupa, sa mga ano natin. Yan, padugo.
May OT.
Para palagi tayong mayroong OT at nang walang aberya. Yan. Okay. Para yan sa pahintulot ng mga na nakatira dito na hindi natin nakikita, mga idol. Kailangan niya respeto. Respeto sa mga ano, taong hindi natin nakikita. Ito naman para sa ikatatagumpay ng ating proyekto. Yan. Okay, dito, dito, ito, dito. Sa tubig, sa tubigan.
Salita ka, pre. Si Pang Oliver naman pasalita niya.
Ayan. Oh, magsalita ka naman, idol.
Sabi mo sa
Ano masasabi mo?
Para tuloy-tuloy yung ano na walang aberya mangyari, aberya.
Ayan.
Pati yung mga tropa.
Yan.
Mga idol.
Mga tropa, mga tropa. Sino mga tropa dyan?
Pare.
Ayan. Ganito ang gawin natin palagi.
Pare, Shout out na sa inyo dyan.
Ang sabi mo kumpare.
Okay, mga kumpare mo. Okay.
Ano tayo?
Oo. Ayan.
Patula. Shout out sa'yo dyan.
Okay. Yan ang dapat natin gawin, mga idol. Respeto, respeto sa mga ano. Kailangan yan.
Up.
Okay. Ito, bagong bukas to na proyekto. Kailangan ay
Shout out ko pala yung foreman ko.
Oh.
Shout out sa'yo dyan, Foreman Mindo.
Oh, Foreman Mindo. Oh, Sir Bailon.
Sir Baylon. Sir na sir.
Oh, sir na sir. Oh, magpadugo na kami rito sa
Ingat tayo dyan, ingat palagi.
Oh.
Sir John Ray.
Oh, mga sir, sir dyan. <laughs> Yan. Dito kasi bagong bukas, kaya kailangan matubig, oh.
IB1, pre. IB1 area.
IB1, IB1. Ibig sabihin, pag matubig, may nakatira. Di ba? Kaya kailangan magpaalam tayo. Respeto sa mga hindi nakikita. Yan. Maraming isda pati dito, mga idol. Okay. Yan ang mga ano, pinadugo natin yung bucket para maayos. Yan, mga idol. Para naman palagi tayong ano, walang aberya na mangyari. Makadire-diretso tayo dyan, oh, mga idol. Ayan. Dire-diretso tayo dyan. Yan ang ating ano. Okay, mga idol, God bless sa ating lahat.